Nakakalungkot. Yun, what's up mga katropa? Magandang araw sa inyo. For today's video, ibibigyan ko nga pala kayo ng update. Ang tagal ko rin pinag-iisipan kung tama ba na iswap natin si Barak sa Click. Ang hinahangad ko lang nga mga katropa ay 125 na medyo bago-bago pa kasi sulit rin naman yung makakakuha kay Barax. Ingat na ingat natin yon, saka alaga natin sa maintenance. Pagka may mga sira, hindi natin pinababayaan. Maswerte rin tayo mga katropa kasi ang nakapalit ni Barax ay 150. 150 yung makina. Saka hihingi nga rin pala ako ng sorry mga katropa kasi marami din naman nag-aabang ng mga vlog natin kay Barax. Ang daming nagtatanong sa kanya yung tungkol doon sa mga vlog natin. Kaya alam ko meron din mga magtatampo natin na mga katropa. Kaso iba talaga mga katropa yung gusto sa kailangan. Ito nga pala yung video nung meet up namin ni Sir. Eh silipin ko lang kung may ang ako.
Lagi na,
Ang bakit ang video ko eh, nangalawang ko kaya binigyan na ako ng mga rider ko. Alam ko, ayun yung isa pa dyan ah. Ah, hindi ako basta-basta nagpapatay ng motor pag Ganun na lang po, sa linggo na lang po. Bibigay ko rin po sa inyo kung saka pa. Diba, ingat po kayo ah. Ingatan mo din na yung bago may-ari. Ah, salamat po sa inyo. Kahit po na lang po kayo, gawa po nila. Wala pa. Ah, salamat po sa inyo. Ah, kahit po na po.
Nakakalungkot. Yun nga mga katropa, hindi naman sa pagdadrama eh, talaga namang yun yung naramdaman ko. Makikita nyo doon sa video na talaga napatulo yung luha ko nung umalis si Barax. Naalala ko yung lagi kaming magkasama, saka hindi ko rin alam kung tama yung aking ginawa, kung pumasok sa isip ko yung mga lagi ko siyang kasama, lagi kami magkasama sa pagdi-deliver. Saka 4 na taon din yun na magkasama kami. Tapos ano, hulugan pa natin yun, talagang pinagsikapan nating makuha yung motor na yon. Tulad nga ng sabi ko, iba yung gusto natin sa kailangan natin, kaya napilitan ako na iswap. Saka salamat din kay sir at napakabait naman ng ating nakaswap. Taga ano nga pala siya, taga Santa Rosa. Santa Rosa, Laguna. Sana iingatan ni Barax yung bago niyang amo at talaga namang iningatan tayo ng motor na yon. Napakabait ng motor na yon. Mapapalat na lang at lahat malapit pa sa may bahay namin. Kaya mahal na mahal ko din yung motor na yun eh. Hindi rin madali nga sa akin na ipag-swap. Laging sumasagi sa isip ko na masarap talagang gumamit ng matic. Pero nanghihinayang talaga ako dun sa motor. Yung kaso naman yung bayaw ko, meron siyang Click. Ang nangyari, isinwap naman niya sa Aerox. Ngayon yung Aerox na yun, nagagamit-gamit ko yung pagka napunta dito sa amin. Eh talagang doon na bago yung aking isip na napakasarap talaga gumamit ng matic. At yun, tuloy na tayo sa ating video mga katropa. Pinakikilala ko nga pala sa inyo ang ating bagong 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 luma na si Chiki. <laughs> Ito ang kanyang malupitang montage. Ito nga pala yung unang-una namin picture ni Chiki. Ang pangalan nga pala niya ay Chiki. Yan ang naisip naming pangalan sa kanya kasi mataba. Para si Tony Poller. <laughs> Yan, kaya ang pangalan niya ay si Chiki. Kung nanonood kayo ng Batang Quiapo, yan, kilala niyo si Chiki. Ito nga pala mga katropa ay Honda Click 150i na game changer. Keyless na nga pala yan mga katropa. Ayan o, keyless. Ipakita ko sa inyo mga katropa yung kanyang odo. Nalilito pa rin ako dito kasi anong keyless.
Nasaan ba yun? Yan yung kanyang original na odo, 22,886. Tapos ayan, nag full tank tayo kanina, 13 kilometers pala natatakbo. Tapos ang average natin sa fuel consumption niya per liter ay 39 kilometers. Medyo napasarap tayo ng pagbomba-bomba kanina eh. Saka tinesting ko nga rin pala muna to mga katropa bago ko i-vlog. Tapos ito yung kanyang voltmeter, ayan, 12 volts. Balik lang uli natin dito sa trip B para alam natin kung nakakailang kilometers na tayo bago tayo magpagas. Napakatahimik mga katropa ng kanyang makina, talagang fresh na fresh. Saka yan ang unang-una kong chinek dyan sa motor na yan. Eh nakita ko naman na maalaga din yung unang may-ari, tapos wala rin katagas-tagas. Yan siya mga katropa oh. Naka Apido 5 version 3 ata yan. Tapos ito, meron niyang cover. Ito. Radiator cover. Tinanggal ko lang muna at nilinis ko yung makina. Tapos meron na rin siyang tire hugger. Tapos dinugsungan ko na lang nung nasa Raider natin para hindi nakalat dito yung mga putik. Napakatahimik ng makina. Saka napaka-smooth niya manakbo. Ang napansin ko lang sa kanya, may konti na siyang dragging. Siguro linisin na yung panggilid. Saka yung side mirror, napalitan na natin yan. Iba yung kanyang side mirror. Pinalitan na natin at parang parang sungay na kambing. <laughs> Natatawa si Chiki eh. Ano nga pala yan, side mirror ng pang Raider, Raider carb. Saka bagong-bago mga katropa yung kanyang gulong. Ang tatak ay B-Splash. Sa una ay 90/80 by 14. Tapos sa likod niya ay saan ba yun? 180 by 17. Mga bago pa lahat yung kanyang mga gulong. Saka si Barax din naman, mga bago lahat yung gulong nun. Kung makikita nyo doon sa mga vlog natin. Naka ano yun, tawag doon? Naka Maxxis tire.